Pananampalataya o Pamahiin. Text, Deuteronomy chapter 18 verse 9 hanggang 14. Hebrew chapter 11 verse 1 hanggang 6. Una, marami sa ating mga Pilipino ang lumaki sa kultura ng pamahiin. Bawal magwalis sa gabi, malas ang itim na pusa, kailangan mag-bless sa mga punso. Pero bilang mga Kristiyano, paano ba dapat natin ito tignan? Ano ang kaibahan ng pananampalataya sa pamahiin? Ngayon umaga, titignan natin ang pananaw ng kaibahan ng pananampalataya ayon sa salita ng Diyos at pamahiin bunga ng takot at kamangmangan. Ikalawa, ang pamahiin ay bunga ng kasalanan at kamangmangan. Basahin natin ang Deuteronomy chapter 18 verse 9. Huwag kayong matutulad sa mga bansa na gumagamit ng panghuhula, mahika, pakikipag-usap sa espiritu. Ang mga ganitong gawain ay kasuklam-suklam sa Panginoon. Ang pamahiin ay pagsandig sa hindi tiyak, hindi totoo, at hindi ayon sa Diyos. Sa halip na manalig sa Diyos, ang pamahiin ay nagtutulak sa tao na manalig sa sariling kakayahan, sa kapalaran o sa mga gawa-gawang espiritualidad. Ang pamahiin ay hindi neutral, ito'y kasalanan sa harap ng banal na Diyos. Deuteronomy chapter 18 verse 12. Halimbawa, may mga taong nagdadala ng anting-anting sa loob ng bahay upang protektahan sila. Pero sino nga ba talaga ang ating protektor? Ano ang sinasabi ng Awit chapter 46 verse 1? Ang Diyos ang ating kanlungan at lakas, handang sumaklolo sa oras ng kaguluhan. Ikatlo, ang pananampalataya ay kaloob ng Diyos na may matibay na batayan. Basahin natin ang Hebrew chapter 11 verse 1 and 6. Ang pananampalataya ay katiyakan sa mga bagay na inaasahan at paninindigan sa mga bagay na hindi nakikita. At hindi maaaring kalugdan ng Diyos ang sinumang walang pananampalataya. Ang pananampalataya ay hindi haka-haka. Ito'y may matibay na batayan, ang salita ng Diyos. Roma chapter 10 verse 17. Ang tunay na pananampalataya ay may nilalaman. Si Kristo ang sentro nito. Hindi ito batay sa swerte kundi sa katotohanang ipinahayag ng Diyos. Sa Reformed Theology, itinuturo natin na ang pananampalataya ay hindi gawa ng tao, kundi biyaya ng Diyos. Sola gratia. Hindi ito pamahiin, kundi ito ay pagtugon sa katotohanan. Ikaapat, ang pagsasabuhay. Tumalikod sa pamahiin at lumakad sa liwanag ng salita. Huwag kayong makibahagi sa gawa ng kadiliman, kundi ito'y inyong ibunyag.
Mga hamon. Number 1, repasuhin ang mga paniniwala at kaugalian. May pamahiin ba sa ating mga bahay o pamilya? Itapon ang mga ito. Number 2, turuan ang mga susunod na henerasyon. Ipakilala natin ang katotohanan ng Diyos sa mga bata at kabataan. Number 3, mamuhay sa pananampalataya. Magbasa ng salita ng Diyos, manalangin at magtiwala sa Diyos sa gitna ng takot at pagsubok. Ikalima, at dito na tayo magtatapos mga kapatid. Ang pamahiin ay taliwas sa Ebanghelyo. Ito ay panlilinlang ng kaaway upang ilayo tayo sa Diyos. Pero ang pananampalataya kay Kristo ay nagbibigay liwanag, katotohanan at buhay na walang hanggan. Kaya mga kapatid, piliin natin ang pananampalataya, hindi ang pamahiin. Lumakad kayo sa liwanag sapagkat kayo'y mga anak ng liwanag. Efeso chapter 5 verse 8. Glory to God mga kapatid. Reform but always reforming. God bless everyone.